Kinukumusta ko yung mga pamangkin ko sa Quezon. Yan. Hi, Tess. Kumusta kayo dyan? Kumusta buhay-buhay natin? Yung mga ate ko sa Mary Grace. Kumusta kayo? Pasensya na hindi ako nagpupunta at hindi ako dadalaw sa inyo. Sorry, sorry. Dito ako ngayon sa kwarto namin. Kahit saan ko pumunta sa panahon ngayon, napakainit. Napakainit po. Sobra. Sobra init po ang panahon. Kayo po ba? Siguro nainitan din ho kayo, no? Init. Ang hirap kumilos pag mainit. Sobra init. Parang gusto mo lang magpahinga kasi ang init. Ay, yung best friend ko nga po pala sa Canada. Hi, Eileen. Musta? Ingat ka lagi. Ingat palagi. Ingat mga... Ingat po kayo. Ingat. Lagi mag-ingat. Kahit saan man kayo naroon, lagi mag-ingat. Ingat-ingat po tayo palagi. Lagi po tayo mag-pray. Huwag niyo pong kakalimutan lagi magpapasalamat sa mahal na Panginoon natin. Pray, pray lang po.
Ano po ba masarap na merienda sa ganito mainit? Halo-halo po, ano? Sarap. Malamig. O kaya malamig na Coke. <laughs> Haba po ng bakasyon na. Mula start po ngayon Friday, Saturday, Sunday, and Monday. Long vacation po. Para sa mga nagwo-work, mga estudyante. Yes.